Dito na si Bong Revilla!
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list.
Wow, nandito tayo ngayon at merong family Christmas greeting sa inyo. Kaya abangan nyo yan, ha? Abangan nyo. Talagang saya-saya.
Action!
Sa tuwing sasapit ang Pasko, nagiging sobrang busy natin mga Pilipino. Pero kahit puno ng aksyon ang tunay na buhay natin,
Lagi nating tatandaan ang tunay na diwa ng Kapaskuhan, ang magkaisa at magbigayan, ang magpatawad at mag-ibigan.
para sa inyong lahat, alay ng pamilyang Revilla ang isang panalangin para sa maligayang Pasko at pagkakaisa sa bagong taon.
Good. Take two. T V C thirty, set it down and...
Maaksyon man ang tunay na buhay ngayong Pasko, tandaan natin ang tunay na diwa nito. Pagkakaisa, pagbibigayan, pagpapatawad, at pag-iibigan.
Make me one, make me one,
Yeah! Okay,
Rolling. Five, four, three, two. Action.
Idol!
Tatang!
Para sa'yo to.
Action!
Tatang!
Mukhang wala ka pang parol, idol.
Aba, oo nga no.
Ito, para sa iyo to, idol.
Maraming salamat po. Ikaw ang idol ko.
Mas okay itong parol namin, ha? Kasi kasing cute din namin.
Sige. Kamusta po? Pasensya na kayo ha. Maabala kayo.
Action!
Mga idol, i-share natin ang liwanag sa buong bayan.
Happy set, ready, and smile everyone. Rolling. Rolling. Five, four, three, two, action!
Ayun, maganda, malaki.
Yeah.
Maganda. Maganda, maganda, ganda, oh.
Hep, hep, hep! Ano yung mga yan?
Parol lang mga idol.
Bakit ang dami niyan? Bench!
Yeah, dude.
Dagdagan pa natin yan!
Wow!
Dalawang maliit na...
Sabihin mo, sabihin mo na lang pag gano'n ka, tapos nakita yung paa.
Apo, gaganto po ako.
Yeah.
Rolling.
Rolling. Tapos niya na yan. Rolling. Five, four, three, two, and action!
Mas gusto ko yung tingin, look up mo dito, pero dito yung, yung hirap-hirap.
Salamat sa inyo. Thanks everyone. Thank you, thank you.
Dito na si Bong Revilla!
Rolling. Five, four, three, two, action!
Para sa maligayang Pasko at pagkakaisa sa bagong taon.
Merry Christmas!